Hello guys! Mapagpalang araw sa inyong lahat. Kami po ay nandito sa Taipei ngayon dahil may appointment ang aking mister. Isinama niya kami dito. So habang naghintay kami ay dito kami sa park. So ang ganda ng weather ngayon guys. Kaya ito, sinasamantala natin habang wala pa ang aking mister. So ayan guys, panoorin nyo ang aking video sa araw na ito. Papasok tayo ngayon guys dito sa loob ng 101. Maghanap tayo ng makakainan dahil nagugutom na raw ang aking anak. Tapos na kami kumain guys. So nagyaya ang aking anak, samahan ko raw siyang bumili ng damit. So samahan natin siya guys, tara.
Ginabi na kami guys, kaya naisipan na namin umuwi. Pupunta na kami sa parking lot. Muli, magandang araw sa inyong lahat. Nandito na naman tayo sa Galaan.
Andito kami guys sa London.
Tara guys, samahan nyo kami. Pupunta kami sa isang street na maraming titinda ng kakanin. Taiwan kakanin.
Nakarating na kami guys dito sa aming destination. So bibili tayo nito dahil masarap ito. May sesame seeds yan. Ayan, at saka minatamis. Ito naman guys, isa sa pinaka-favorite ng aking anak. Iba-iba ang flavor niyan. Depende kung anong gusto niya. So, pababa na kami dito sa bundok guys. Kasi ano to, medyo bundok ito. So, dahil uuwi na kami, dito kami dumaan. Iba yung dinaanan namin kanina. So, ayan, dito natatapos ang ating isang araw na galaan. So, sana hindi kayo magsawa sa aking mga vlog dito sa Taiwan. Travel-travel lang tayo guys. Guys, thank you for watching and God bless everyone. Advance Happy Chinese New Year sa inyong lahat. Happy and enjoy lang tayo habang nabubuhay.